Mga ka-subscribers, tingnan nyo. May binigay yung sister-in-law ko sa akin. Isang bag, damit. May sapatos pa. Hali at kalkalin natin. Oh la la! <laughs> Mga ka-subscribers. So, naka-uniform na ako, no? So, ito, may binigay nga sa akin yung sister-in-law ko. Ayan, may sapatos. Tapos, may mga damit. Oh, another shoes. May partner yan. Oh, ito yung partner niya. Oh, gandara. Ano to? Damit at sapatos to ni Kamitres. Oh, sapatos. Oh, damit, damit. Blouses. Ano? Oh, another shoes. Tapos, napakadaming damit. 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 Mga pambabae ito, ha. Oh, may swimsuit. <laughs> Lahat siya pambabae. Hinahanap ko yung sapatos na isa. Oh, ito. Yung pink. Yan. Aba, meron din hat. <laughs> Ah, ang dami. Oh, may hoodie pa siya. So, ilagay ko na lang ito sa balikbayan box. Tapos, ano, mag-ukay-ukay na lang kayo. <laughs> Ukay-ukay pala. Merong dress. Ukay-ukay ang labanan. Isang bagsakan lang sa balikbayan box. Yan. So, ilang sapatos lang naman? Apat ata. So, lahat na ito mga mga dress, pambabae. Halo-halo. Wala na akong makitang sapatos. Sapatos talaga hinahanap, di ba? Uy, maganda to ah. Oh, sweater. Oh, ganda niya. Mukhang type ko ata. <laughs> Mga ka-subscribers, tingnan nyo yung box ni Miss Rolen Alas. <laughs> Pumutok na Miss Rolen. <laughs> Sobra ba namang puno? Ayan oh. Punong-puno ng pagmamahal. Basura man sa inyong paningin. Marami ang gustong makatanggap niyan. Oh. Pati yung mga toothbrush po, pinaglalagay ko na din sa parcel. Yung box ni Miss Rolen. Tapos, meron na akong na-seal ditong box. Ito. Ito ay box ni ano, ni Manay Nicole Colina. Na-sealed ko na. At ito mga ka-subscribers, yung gift wrap na na-save natin. Yan po yung short at ito yung long. O, diba? Bibilhin pa natin yarn. Kaya anong basura sa'yo, yarn? <laughs> Walang baso-basura, huy! <laughs> Lalo na kung wala ka namang pambili. <laughs> Let's go check this dumpster. Anong meron? Tayo ng gloves. Basura. Ito yung just one. Ano siyang blanket. Subscribers. May nakita ako dito, oh. Ano tong tapon? Mga ano to ha? Mga medyas. Kunin ko ito. Meron tayong harbat.
Saan na yun? Ayan. Pa. May medyas. Mayroong towel. Meron pa ba? Wala na. Olala mga ka-subscribers! Kamusta po kayo? So hali po tayo mag-short shout out sa inyong lahat. And sa lahat din na nagsi-celebrate ng birthday today, happy Fab Ibig birthday! Ano daw? <laughs> Shout out to Nanay Bebe Francisco! Happy, happy birthday! Sorry po ah, late na yung aking greetings. And advance happy birthday to Nanay Mirna Gabayno ngayong February fourteen. Siya po pala ay seventy years old. Aba, batang-bata. <laughs> And advance happy birthday also to Mira Lisa and Sonjoy Mika. And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. Salamat po sa inyong pag-click ng subscribe button dyan. And shout out also sa lahat ng ating mga ka-subscribers. Shout out to Miss Jocelyn Castro, Miss Vivian Cortez, Miss Arlene Medena, Ara Magistrado, Nene El Susura, Sian Ironman, Richland Sorbeto, Manay Sophia, Bernadette Tison, Miss Chris Montero, Miss Arlene Medena, shout out po. Shout out also Miss Madeline Salvana. And shout out also to Miss Agustina the Blonde, Beverly Tal, Shawararat. Shout out sa lahat ng mga Bicolana, Bicolano Jarn. Thanks for watching! Mga subscribers, hali at ito yung mga naharbat-harbat ko. Pakonti-konti lang. So ito, meron ako ditong isang box ng diapers. Ibenta ko ito para meron tayong ano pangkape. Kasi naka ano siya oh, naka box. Size five. Ayan po. Loves diapers. Tapos sa kabilang dumpster, may mga nakuha akong medyas. Mga mahaba siyang medyas at mayroon siyang cartoon characters. Yan, may red, gray, yellow, green, blue, green. So, mga mahabang medyas siya.
Hanggang tuhod. <laughs> Ayan, oh. Tapos, meron din tayong uh, drying mat. Siguro po ano, kapag naghugas ka ng plato, dito mo ba ano, ilagay para matuyo. O dito masipsip yung tubig. Mayroong kitchen towel. Oh, another socks dito. Ito ata yung partner ng blue at green. Mm, kitchen towel. So, meron tayong lima. <laughs> Limang towel. Oh, hindi na masama yan. <laughs> Tapos dito naman sa kabilang dumpster na hinarbat natin, ito may blanket. Pink color. Hinarbat ko lang yan. Wala namang gaanong tapon. Tapos ito, merong room to room touch, multiple color, ano, lamp. Tingnan natin kung may laman. Mukhang walang naman laman. Uy, may laman. Ba't kasi isang kamay lang gamit mo? <laughs> Naka isang kamay lang tayo. May laman siya, may laman. Ayan oh. Ah, hindi nyo man makita. Ayan po oh. Meron po siyang laman. Hindi ko lang alam kung iilaw ba yan. Nakasealed pa eh. Tapos, meron tayong ano to. Ah, wag-wag natin na. Ay, walang laman box. <laughs> Yung panglagay sa, ano ba to? Sa tiyan. Tapos ikaw ay magwo-workout para pagpawisan. Box lang, ay. Box lang. O, ito pa, medyas. Box, box. Ang dami naman palang box. Puro pala box. Ano to? Uy, panglagay to sa cellphone. O, ganyan yung itsura. Mm. Box naman. Wala. O, puro man pala box, box. Towel lang ang meron. Saka ito. Sulatan. Oh. Wala man iba. Oh, medyas pa. Hmm. Ano to? Vibes. Ano yun? Uh, body lotion. Okay. Mayroong maliit na lotion. So, yan lang yung harbat. Tapos may mga diapers, diapers ako ditong tira-tira. Wala gaano mga ka-subscribers. <laughs> Konti lang yung nasave natin. Salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day.
Share.